Malaking gulong ay rim ng four wheels, kinabitan ng pangmotor na gulong. Panoorin nyo po. Bali, ang kailangan niya dito po ay medyo maliit na gulong kasi pag malaking gulong ay sasayad na po sa tapalodo ng side wheel niya. Ito naman po ang sukat ng kanyang gulong na ikakabit po ay one ten eighty dash fourteen po. Kaya ang gagawin natin dito mamaya ay papalapatin natin ito. Ngayon, ikakabit na natin po sa kanyang rim. Yan po ang gagawin natin ay lagyan natin ng konting padulas po para lumapat ang labi niya mamaya. Pero ganoon pa man ay napakaliit ang gulong na ito. Kaya sinisigurado natin ang bawat kilos natin para hindi tayo mahirapan mamaya maghangin sa kanyang maliit na gulong kasi malaki talaga ang distansya ng rim sa kanyang labi ng gulong. Kaya ang gagawin natin dito ay ikakabit muna natin ito sa kanyang rim para makita natin kung ano ang distansya ng labi nito kasi napakaliit talaga ng gulong na ikakabit natin dito, pero kailangan itong ganitong size para sa side wheel ng kulong-kulong niya. Ito na, napasok na natin sa kanyang rim. Ito po ang distansya ng rim sa kanyang gulong po. Napakalapad po ang distansya. Maging man dito sa kabila po, yan po, ganyan po. Mahirap talaga hanginan ito kung wala kang diskarte. Kaya ang ating diskarte dito ay tatalian po natin ito para lumapat ang labi. Kasi kung hindi natin tatalian yan, gagamitan lang natin ng blaster, hindi kaya po yan hanginan ng ganyan, nakaganyan siya. Kaya umpisa na natin ang pagtali nito para lumapat na ang labi sa kanyang rim. Paikot lang po ang pagtatali nito at saka hihilahin mo siya ng todo para lumapat ang labi ng gulong sa rim. Ganyan po ang pagtatali natin. Hindi po tayo basta lang na itali, kundi ay talagang inuunat natin yan para talagang ang labi ng gulong ay lapat na lapat po sa rim para pag naghangin tayo mamaya po ay hindi po basta-basta mag-leak kaagad ang hangin. Ganyan po magpalapat ng maliit na gulong sa kanyang rim kasi pag hindi mo ito talaga hinila ng tali ay magkakaroon ito ng singaw mamaya pag naghangin tayo, kaya hindi siya mahanginan basta-basta kung mayroon siyang leak. Kaya nga po ang ginagawa natin, lalo nating hinihigpitan ang panali nating interior para lalong humigpit ang kapit ng gulong dyan sa rim niya. Ito po, tinali na natin siya. Bago natin hanginan, ipakita muna natin ang numero ng gulong. Ito po ang numero ng gulong niya, one ten eighty dash fourteen po. Ganyan po ang size ng gulong niya. Ngayon, pisil-pisilin natin muna ang gulong ng konti. Tapos ihiga na natin yan para mahanginan na natin po ang gulong na tinalian natin. Yan po, direct po yan, walang barbula po. Para bigla ang pagpasok ng hangin po. Yan po, nahanginan na po siya. Hindi na tayo nahirapan sa paghangin po. Ganyan po ang aming diskarte po. Yan, lagyan na natin siya ng barbula para matanggal na natin ang tali mamaya. Pinatalbog-talbog natin ang guma. Katunayan po na nahanginan na po natin siya. Ngayon po, ipakita natin ang numero talaga ng gulong. Yan po, one ten eighty dash fourteen po. Ngayon, tatanggalan na po natin siya ng tali. Ganyan lang po ang paraan namin sa paggawa nito na maliit ang gulong ipasok po sa pang four wheels na rim.
Ganyan lang po, oh. Itatalbog-talbog natin ulit po. Okay na rin siya. Salamat po. Peace.